So for today's video, ang gagawin natin ay kakain tayo ng pansit bato. Kaya ang word of the day ay hungit. So tayo ay maghuhungit na ng pansit bato na ginawa.
Hungit. Anong Tagalog yun?
Subo. Word of the day is hungit.
Hungit.
Ibig sabihin ay subo.
Subo.
So tara. Magandang araw guys. Tayo ay nandito na naman sa isang vlog. <laughs> Nakagawa na tayo ng unang video doon sa Bon and Tin at medyo talagang alanganin ano. Medyo naninibago pa kami ng aking partner <laughs> na si Christine. Pero we're gonna try na gawin yung mga dapat natin gawin para at least mas ma-improve natin yung paggawa ng ating mga content. And also, oh, wala silang pakialam.
Wala silang pakialam mo.
Oh, pero okay lang naman. And I think this is happiness.
Okay, monetize na yan. Charot. <laughs>
<laughs> So happiness, no, well, there's a lot of things na pwede natin pag-usapan all about in happiness.
Yes. One thing na nakakapahappy sa'yo.
One thing na nagpapasaya sa akin, syempre ang family ko. Charing!
Ako pagkain. <laughs> So today. <laughs>
Hindi, pero bago ka magsalita, bibigyan ko sa inyo yung microphone.
Ay, oh. Sorry, sorry, sorry.
Kasi last time ginamit namin yung ano, yung isang microphone and a different setup. Pero titingnan natin ngayon ang GoPro. At nandun yung isa namin, oh, you know, yung Hi, hi.
Yeah, gusto mag-hi. Gusto mag-hi.
Say hi! Hi na! Oh, wala. Hindi po nag-hi yung isa. So for today's video, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng pansit bato at pasalamatan natin sino yung nagbigay.
For breakfast.
Dito ka, dali.
Si Girly daw, sabi ni tita. Hindi ko kilala sino Girly.
Girly. Hindi namin alam kung saan po galing yung pansit bato.
Oo. Eh, galing kay tita kasi alis, oh, nasa Pilipinas na si tita actually. Sa <laughs>
Ang ribok naman ito. Ay, Tagalog pala. Ang ingay naman nito. So,
So yeah, ito yung pansit bato natin. Pakita natin.
ayan, pakita ng pansit bato.
Ayan.
Yan.
Yan, oh.
So, buksan mo.
Sponsored by Food City.
Mukhang maglalagay tayo ng ano ha, bulyo na.
Kasi wala kasi tayong ano, hibi.
<laughs> Ayaw nga, no, masarap yung pag may hibi.
Oo, masarap pag may hibi, lasang-lasa talaga. So, tignan nyo guys, oh.
Okay. Ay, wow.
Ganda, di ba? Oh. Oh, yan. Oh, tapos since wala tayong hibi, ito na lang.
Ganyan. Yan ang gagawin natin.
Mabatsin muna tayo.
At syempre, nung nakaraang party ng ating ano, ni Baby Z, <laughs> medyo may tira kami ng maraming gulay. Ito yung para sa salad na hindi nagalaw. At ito din yung repolyo, gagamitin natin siya today. And meron na rin tayong onions and garlic.
Oo. Meron tayong sibuyas at bawang, wangba.
So, para hindi na tayo magpakita kung paano pa mag-chop, di ba?
Oo.
Yan naman ang paborito ko, yung magpakita ng pag-chop eh.
Yes. So, habang
Pero may papakita tayong i-chop. Ito.
ano ba chop mo?
Ito.
Ayun pala, oh, guys.
Ayan. Ito yung gagawin namin na bangot.
Oh. Yan, bango. <laughs>
<laughs> Ano to? Ano? Sahog.
Sahog.
Yan.
Yan, oh. Yan yung tira na ano, na ulo ng lechon.
Yan sa ano? Na lechon.
Yan, ayan si Baby Z. Say hi, Baby Z. So habang nagluluto si Bon, ako naman gagawa ng breakfast ni Baby Bon.
Ito ang kukunin ko. Yan. So guys, as of this moment, yung recording na ginagawa natin ngayon ay gamit ang GoPro. So yung GoPro na to ay hiniram natin sa Filipina Munchkin. At kung nais niyang isubscribe ang kanyang ang YouTube, yun.
Ayan. Click nyo na lang.
Click nyo, nasa description. At isasend natin yung link. So sa kanya tong GoPro, pinaset up sa akin. And syempre sa pagbabalik natin ng vlog, eh nagamit na rin natin. Yun. Pero okay na ata to.
Kasi sabi niya, gamitin mo, Bon. Gamitin nyo kasi. Hindi ko man magamit. Ayun, oh, malambot oh, na part. Yan.
Na sport.
Na part.
<laughs> So magcha-chop lang tayo ng konting lechon. Konti ba to? Pero <laughs> marami na to ah.
<laughs> Kunti ba to?
Konti ba yan? So gigisahin muna natin ito. Oh well.
It's like, ano mo naman?
Kailangan.
Lit-litan mo naman.
Liitan. Di giniling na lang sana yung nilagay mo. <laughs> Alam mo, nakakalawi.
<laughs> Nakakalami talaga pag Tagalog.
<laughs> Hindi kami sanay mag-ano.
Hindi naman kami tuod.
Uy, pwede na pala to.
Oh, nagsasalita din si Baby Z.
Bakit salita ka ng salita dyan?
Ayan.
Yan.
So, very contrasting pala yung ating sahog kasi meron tayong hibi, ay meron tayong shrimp, tapos may pork.
Kaya, may pork, may beef pa.
Pork na. Tapos, wag, alisin mo na yan.
Ay, hindi na yung beef.
<laughs> Hindi yan beef, buang ka ba?
Okay na tong sahog na to, konti na.
Kasi gusto ko kainin sana yan sa steak and eggs.
Oh, so hindi tayo mayaman. Kaya, pansit ba to?
Pansit ba ito muna tayo?
Ay, pero dito kapag nakapansit ba to ka sa, sa Amerika?
Bakit kasi naman tayo gumaganon? Bakit hindi lang sila ang mag-adjust?
Tulad ng sinabi ko, lalagay natin siya ng lechon. At syempre, sorry bakit dumidigay ako. <laughs> At lalagyan natin siya ng gulay na nakuha natin doon mula sa Kinanay Dorina na farm.
Garden?
Garden. Oh.
Farm mo laki?
Oy, okay na yun. Ano na, parang yeah, plantita.
Plantita.
Una natin gagawin ay maglalagay tayo ng lana.
Huwag yan, olive oil.
Lana. <laughs> Tagalog ulit.
Wala na siya.
Oy, kung kayo taga Bicol at nakikinig or nanonood kayo dito ng Bon and Tin, pwede nyo kung i-subscribe or pwede nyo pakinggan yung aming podcast yan. So, naglagay na tayo ng lana,
Mantika.
ng mantika.
Olive oil, pwede naman yun.
Gagawin natin ay lalagyan muna natin siya ng onion. Ako kasi onion yung palagi kong inuuna.
Ano yung onion sa Tagalog?
Sibuyas.
Eee.
Yeah. And also, pag ako gumigisa,
<laughs> Gumigisa.
So, nilalagay ko na siya pareha.
Huwag mo ubusin kasi nga sa ano pa chapsoy.
O, di gawa na lang tayo ng bago.
Ah, di ubusin mo na.
Para akong si Ninong Ry. Ay.
Parang hindi pa naman mainit yung kawali mo ah.
Ganyan nga ako mag-isa.
Taktakin mo. Taktakin mo.
Ganyan nga ako mag-isa na wala pang ano.
Akin na, taktakin ko.
So, lagi akong kinakalaban ito.
Hindi pa to okay.
Ano?
<laughs> Hindi pa to okay.
<laughs> Hindi ba ito okay? <laughs> Okay na to.
<laughs> Okay na to.
So, makikita nyo dyan, habang umaapoy, eh, maluluto yung mantika, yung garlic natin, and then kapag naluto yung garlic natin, kasabay na rin ng onion. So, hindi siya maluluto masyado. Kasi minsan, di ba, kapag nilalagay mo siya ng sobrang mainit, nasusunog yung ano, ingredients. O, di ba? Bakit ako nag-explain? Okay na to, monetize na to.
<laughs> Okay na to, hindi pa to monetize.
<laughs> Dapat matuto tayo ng ano, ng sistema, di ba? Yun yung palagi nilang sinasabi.
Ah!
Uy! Ayun, nag-golden brown na kaibigan, no? May ganun! So hindi siya nasusunog pero lumalabas yung aromatics. Lagay ko na to para at least, para pag nalutong sabay.
Ayan, oh. Kami yung audience impact ni Daddy. Para si Baby Z, marunong na siyang magluto pag 3 years old na siya. I know. Sabi sa'yo eh.
Ano masasabi mo?
Ano masasabi mo, Baby Z?
Oy, ano masasabi mo? What can you say? Can you say something? Can you say something?
Say hi!
Say hi!
Hi, everyone!
Hi, everyone!
Hi!
Hi! Hi!
Oh!
Hi daw sa inyo. Oh, alis na yan, taba, pumutok pa to. So guys, ito, nilalagay na natin yung paper towel ni JC.
<laughs>
May sabaw ka na ba? Ito na, lagay ko na to.
Yeah. Kulang pa ba yan?
Kulang pa to.
Okay, dagdagan natin yan.
Kasi gusto ko yung pansit, yung may ano, sabaw.
May sabaw. Yes! Ako rin. Favorite ko yan actually.
Pero masarap talaga yung ano, yung may heavy.
Hibi!
Ah, heavy.
Yung shrimp na dried shrimp. Tapos, ang lalagay mo, bok choy. Yun yung talagang malasa.
Yeah. Pichay. Pabokchoy-bokchoy ka.
Bok choy dito eh.
And dito ko na siya guys titimplahan. Medyo taliwas sa inyong mga paggawa.
Taliwas.
<laughs> Medyo salungat, taliwas, or baliktad, or kaliwaan.
Ang lalim. Kaliwa. Kaliwaan.
So, gagawin muna natin, lalagyan muna natin siya ng tauyo.
Ready?
Tauyo.
Toyo.
Ah, toyo. Toyo pa lang ano nun.
Pwede mo ko lagay dyan.
Toyo. Uy, dami yung nalagay natin na tauyo. At sabi ng aking asawa, ay lalagay natin siya ng bouillon.
Alam mo ang tawag dyan sa Pilipinas? Knorr Cubes.
Knorr Cube. Pero hindi siya cube. Hintayin natin siyang magkalaga-kaga.
Kumulo-kulo.
Ah, kumulo ko. <laughs> Eh, nasa atin pa rin pagiging Bicol.
Yan. Ako palang translator mo eh.
Bicol eh. Oh my God! Ah!
Sarap na.
Sarap na kahit hindi pa nilalagyan ng pansit.
Ay, ay, ay. Exciting.
Yan, no? Hintayin na natin siya magkalaga-kaga.
Kumulo-kulo.
Kumulo-kulo.
Kukulo na ang dugo ko sa'yo eh.
And then, pag kumulo na ang dugo ng ating minamahal, patay tayo dyan.
<laughs> Patay tayo dyan. Sarap!
Oy, ito na nga, nagkumukulo,
Kakalaga-kaga. <laughs> Kumukulo-kulo na.
<laughs> kumukulo-kulo na nga. Nako, nabibilot na ako. Ganito pala pag palagi ka nagbibikol.
<laughs>
O, ito na nga pala, kumukulo na.
Kumukulo na.
Yan. At ilalagay na natin ang ating pansit. Ilan bang pansit ang gusto mong ilagay?
Kahit, oo.
Dami? Yan. Pansit. Yum, yum, yum.
Pem, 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 pem.
Pew, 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 pew. Yan. Ilang ano, dakot? Dalawa, tatlo?
Tatlong dakot.
Oo, walang yung sabaw nito.
O, di dalawa.
O, yan.
Tanong ka pa.
O, naku guys, sarap po. Sarap ng pansit. Bato!
Tsaka nga pala guys, shout out lang sa taga Bicol Podcast. Mga taga Bicol dyan na gusto marinig ang aming mga bosses.
Bakit?
Yes, ang mga magagandang topic. So makinig lang kayo sa TBP, Taga Bicol Podcast, sa Spotify.
Siguro in Bon and Tin, I'm just gonna speak in English and also a little bit of Tagalog, like konyo kind of thing.
Tagalog. Like a Taglish.
Because me, also, I would admit na hindi rin ako marunong or mag-English. Hindi pa ako talaga gahaman.
Gahaman.
Tama ba? Gahaman? Hindi,
Gahaman is like greedy, no?
hindi pa ako magaling mag-English. So, yun. I think that's the only way for us to practice speaking English kapag sasabihin natin siya or kapag araw-araw mo siya ipapractice.
Kung gagamitin mo, yeah.
Yeah, so through this vlog, mapapractice natin yung English.
Mapapractice mo yung speaking na, yung communication.
And the other side, the benefit of that one is also some of our friends overseas or lalo na dito sa US could also understand what are we saying or what are we talking about.
Yeah, because we got plenty of friends na talagang mga ano, ibang lahi.
Alam mo, yung video natin na to, dami ko nang ika-cut agad. Siguro mga nasa ano na,
Wag muna, okay na yan para at least ano, mas natural, mas, oo.
raw? Oh, ikaw na mag-edit.
<laughs> Hindi ko i-edit yan, upload.
I don't feel like kasi doing it kapag ano, parang, oh, bakit nag-explain na naman ako?
Okay.
Bakit ba lagi ako mag-explain?
Ikaw daw, dapat sa'yo si Boy explain.
Ako si Boy Explain, di ba? Happiness, dapat always on the go. Go lang ng go, di ba? Whatever it is, it is. Ano?
Whatever it is, it is.
Que sera, sera.
Que sera, sera.
So, antayin lang natin maluto, then kakain na tayo ng breakfast.
Oh. After ng transition ito, makikita nyo ang aming pagsubo ng ating pansit!
Bato!
Guys, eto na nga. So, this is the moment of truth.
Yan na.
At syempre, tingnan natin kung...
Masarap ba? O hindi?
Oh, di ba? May background pa tayo ng pambata. <laughs> And also, lalagay natin ang kanyang itlog.
Alam mo, naglalaway ka na.
Kain tayo ng pinakamasarap at pinakasimpleng gawin na pansit bato.
Ayan. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Thank you. Mainit.
Harap. Harap. Yum ah.
So good. Masyado mainit pa. So good. At kung kayo napadpad dito sa Bon and Tin, huwag niyo kalimutan mag-leave ng comment. O kaya, huwag niyo kalimutan na kami ay
At mag-subscribe. At kung kayo naman, i-comment nyo kung saan, taga saan kayo para <laughs>
<laughs> para malaman namin kung saan dumating yung aming video.
saan umabot.
Charot lang. So, maraming salamat sa panonood ng video na to at hanggang sa muli, hanggang sa susunod na ating pagkikita dito lang sa Bon
And Tin! Bye!
and the Plus One!
BBC!
Yay!